يَتَدَبَّرُونَ القُرآنَ. Nagmuni-muni silang mga lalaki sa Qur-an. Ang pag-i'rab ng يَتَدَبَّرُونَ فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة. Ang يَتَدَبَّرُونَ, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay thubutun nun, ang pananatili ng nun, dahil siya ay kabilang sa al-af'alul khamsah. واو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Ang wawul jama'ah, siya ay damirun muttasil, damir na nakadikit, siya ay mabni sa sukun. Ang kanyang kinalalagyan ay marfu' dahil siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa. القرآن مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Ang Qur-an, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.